Magandang buhay! Ito ang Mobazilla! Mataas ang sahod mo bilang empleyado ng isang multinational company. Pero dahil sa pandemic, kakaltasan ito ng thirty percent. Kabubukas mo ng milk tea franchise at nagpaplano ka ulit magdagdag ng shop dahil umaabot ng twenty thousand ang daily sales mo. Dahil sa lockdown, natigil ang classes, nawalan ka ng maraming customers. Kilalang kilala ang eatery mo sa highway kaya binili mo pa ang katabing bakanteng lote para gawing parking ng iyong mga customers. Dahil sa pandemic, tigil din ang business. Kasabay ng lockdown, nailak din ang iyong kayamanan. Wala pang assurance kung mabubuksan mo pa ito dahil sa pagkakaroon ng new normal. Hawig ba ang iyong experience sa mga nabanggit na halimbawa? Nakapag-move on ka na ba? O umaasa pa rin na babalik din sa dati ang lahat? Pag-usapan natin ang mga aral mula sa aklat na Who Moved My Cheese ni Doctor Spencer Johnson. Gumamit ng isang fable ang author para maipakita kung papaano harapin ang mga dumarating na pagbabago. May apat na karakter sa kwento. Ito ay sina Hem at Ho, dalawang maliliit na tao, at ang dalawang daga na sina Sniff at Scurry. Araw-araw, isinusuot ng mga characters ang kanilang jogging pants at running shoes para makahanap ng cheese sa maze. Isang araw, natagpuan nila ang maraming cheese sa Cheese Station C. Naniniwala sina Hem at Ho na ang kanilang pagsisikap na mahanap ang cheese ay sapat ng dahilan para sila ay mapagkalooban ng walang katapusang supply ng cheese. Umaasa silang ang cheese ay hindi mauubos. Iba naman ang pananaw ni na Sniff at Scurry. Sinusunod nila ang kanilang instincts at naging mapagmatsyag sa mga maliliit na pagbabago. Napansin nila na bumababa ang dami ng cheese kaya naglalaan sila ng panahon araw-araw para suriin ang maze. Isang umaga, nakita nilang wala ng cheese sa Cheese Station C. Agad silang umalis at muling naghanap ng cheese sa maze. Nabigla naman sina Hem at Ho nang wala nang madatnang cheese sa Station C. Napasigaw si Hem, "Sinong naglipat ng aking cheese?" Ayaw nilang tanggapin ang katotohanang ubos na ang cheese sa Cheese Station C.
Tuwing umaga, bumabalik pa rin sila sa Station C at umaasang may madaratnang cheese. Pagkatapos ng maraming himutok, natawa si Ho sa kanyang sarili. Iminungkahi niya ang muling paghahanap ng cheese sa maze. Hindi sumang-ayon si Hem. Sina Sniff at Scurry naman ay nakahanap na ng saganang supply ng cheese sa Cheese Station N. Napagtanto ni Ho na ang dating cheese ay hindi na babalik. Panahon na para maghanap ng panibagong supply ng cheese sa maze. Nakaramdam siya ng sigla nang sinimulan niya ang kaniyang paghahanap. Nag-iwan siya ng sulat para kay Hem. If you do not change, you can become extinct. At what would you do if you were not afraid? Sa paglalakbay ni Hem sa maze para makahanap ng cheese, nagsusulat siya sa mga dingding ng kanyang mga kaisipan. Umaasa siyang balang araw, sisimulan din ni Hem ang paghahanap ng cheese at mababasa ang kanyang sulat kamay sa dingding. Napagtanto ni Ho na ang di nila pagpansin sa mga pagbabago sa Cheese Station C ang mga naging dahilan kung bakit hindi nila napaghandaan ang nangyari. Naalala niya ang pagbalewala sa pagbaba sa dami ng cheese at sa pagbabago ng lasa nito. Isinulat niya sa pader, "Smell the cheese often so you know when it is getting old." Kahit nakaramdam ng takot, nagpatuloy siya sa paglalakbay. Nakakaramdam siya ng ginhawa. Sumagi sa kanyang isipan ang dahilan. Isinulat niya, "When you move beyond fear, you feel free." Sa kanyang pagpapatuloy, nagsimulang makaramdam ng kasiyahan si Ho. Ini-imagine niyang kumakain siya ng iba't ibang klase ng cheese na nais niyang matikman. Isinulat niya, "Imagining myself enjoying new cheese even before I find it leads me to it." Nakakita siya ng mga maliliit na cheese. Naisipan niyang balikan at ayain si Hem. Muli siyang nagsulat, "The quicker you let go of old cheese, the sooner you find new cheese."
Inalok niya si Hem na tikman ang dala niyang cheese. Tinanggihan siya. Mas gusto pa rin ni Hem ang dating cheese. Muling bumalik sa maze si Ho. Isinulat niya, "It is safer to search in the maze than remain in a cheeseless situation." Na-realize ni Ho na ang takot na hinayaang lumaki sa isipan ay mas pangit kumpara sa totoong sitwasyon. Dati siyang takot na takot na hindi makahanap ng cheese. Dahil nalagpasan na niya ang stage na ito, ang paghahanap sa ngayon ay mas nagiging exciting. Nagbago na rin ang kanyang paniniwala. Hindi na siya naniniwala na kailangang manatili sa iisang lugar lamang at masama ang pagbabago. Alam na niya ngayon ang pagkakaroon ng mga pagbabago ay natural at dapat lang asahan. Isinulat niya, "Old beliefs do not lead you to new cheese." Nakita niyang ang pagbabago ng paniniwala ay magdudulot ng pagbabago sa paggawi. Pwede kang maniwalang ang pagbabago ay makakasama sa iyo o makakatulong itong matanggap ang pagbabago. Isinulat niya, "When you see that you can find and enjoy new cheese, you change course." Napagtanto niya na kung mas maaga niyang tinanggap ang pagbabago, mas mainam sana ang kalagayan niya sa ngayon. Muli niyang isinulat, "Noticing small changes early helps you adapt to the bigger changes that are to come." Sa kanyang pagpapatuloy, narating din niya ang Cheese Station N. Muli niyang nakita doon sina Sniff at Scurry. Umaasa siyang mababasa din ni Hem ang kanyang mga isinulat sa mga pader ng maze. Talakayin natin ang mga mahahalagang aral mula sa kwento. Ang cheese ay naglalarawan ng anumang pangarap na pinaglalaanan ng panahon at lakas para maabot. Maaaring ito ay pera, kasikatan, kalusugan, relasyon, o anumang achievement. Ang maze naman ang katumbas ng daan patungo sa pag-abot sa mga naising ito. Katulad ng maze, ang daan patungo sa pangarap ay hindi diretsyo. Madalas, may mga kakaharaping mga sangang daan. Sa mga kantong ito, kinakailangang magdesisyon kung kakaliwa, kakanan o didiretsyo. Ikumpara ito sa mga desisyong ginagawa araw-araw. Exercise ba o Netflix? Tubig o soft drinks? Aral o Mobile Legends? Ipinapakita nito na malaking factor ang pamimili ng daang tatahakin sa bilis ng pag-abot sa pangarap.
Papaano malalaman kung tama ang daang pipiliin? Makikinabang tayo sa writings on the wall na makikita sa mga libro. Mas mabilis na hanapin ang mga reminders na ito kumpara sa panahong gugugulin sa pag-experiment kung aling daan ang pipiliin. Naipakita ng kwento ang mga emosyon hinggil sa pagtanggap sa pagbabago. Una ay ang mabilisang pagtanggap nito gaya ng ipinakita ng dalawang daga. Pangalawa ay ang pagkakaroon ng pansamantalang paghihinagpis na masusundan ng pagtanggap gaya ng ipinakita ni Ho. Pangatlo ay ang patuloy na paghihinagpis at umasa sa ilusyon na babalik din ang lahat sa dati gaya ng ipinakita ni Hem. Posibleng makita ng ilan na ang pagkawala ng kanilang trabaho o mahal sa buhay ay katapusan na ng kanilang mundo. Ang lahat ng magaganda sa buhay ay makikita lamang sa nakaraan at ang tanging handog lang ng kinabukasan ay ang kawalan ng katiyakan. Subalit, ipinakita ng kwento na tingnan natin ang pagbabago bilang isang simula. Ayon nga kay Ho, if you do not change, you can become extinct. Isipin na lang ang kalagayan ni Steve Jobs nang mapatalsik siya mula sa Apple Corporation. Tandaan, ang founders ng Apple Corporation ay sina Steve Jobs at Steve Wozniak. Dahil nawala ni Steve Jobs ang kanyang cheese mula sa Station Apple, muli naman siyang nakahanap ng cheese sa Pixar. Nagkaroon tuloy tayo ng mga bagong animation movies na mas maganda ang pagkakagawa gaya ng Toy Story at Finding Nemo. Si Earvin Magic Johnson, isang sikat na N B A player ng L A Lakers, ay kinakailangang magretiro sa edad na trenta. Kaugnay ito sa pagkakaroon niya ng H I V. Kung titignan, masasabing katapusan na rin ng kanyang mundo. Nagwakas na ang kanyang basketball career at may malala pa siyang sakit. Ang kanyang retirement ang panimula ng kanyang matagumpay na business career. Biglaan din ang pagbabagong nangyari sa buhay ni John Gokongwei nang mamatay ang kanyang tatay. Nawala lahat ng naipundar ng kanyang ama upang mabayaran ang kanilang mga utang. Napilitang bumalik sa China ang kanyang nanay at mga kapatid. Mag-isa siyang naiwan sa Cebu. Kahit nasa murang edad, na kaya namang tanggapin ang pagbabago at naitaguyod niya ang kanyang sarili.
Kalaunan, nasama ang kanyang pangalan sa listahan ng mga pinakamayayamang tao sa Pilipinas. Ang pagkakaroon ng mga pagbabago ay kasama sa pag-usad ng ating lipunan. Sa panahon natin ngayon, napakabilis ng mga pagbabagong nangyayari. Nararapat lamang maging conscious sa mga nangyayari sa ating palibot upang mapaghandaan ang pagdating ng mga pagbabagong makakaapekto sa ating buhay. Dahil inaasahan natin ang patuloy na pagbabago, kinakailangang magpatuloy tayo sa pagpapaunlad sa ating mga sarili upang makaya nating masabayan ang mga parating na pagbabago. Higit sa lahat, mapananatili natin ang ating kasiyahan sa gitna ng mga pagbabagong ito. Sa kinakaharap na pandemic ng buong mundo, aasahan ang maraming pagbabago. Sa pagharap sa pagbabagong ito, sinong karakter sa kwento ang nais mong tularan? Mag-comment sa ibaba. Ito ang Mobazilla. Hanggang sa muli!